Ayun, what's up mga kabukid, ah, isang magandang araw sa inyong lahat ah, mga kabukid. Ah, time check natin, may, may ano na mga kabukid yung ano natin, oh. Yun, solar, so may ilaw na. Ah, uh, alas sais na eh. So ayun mga kabukid, ah, kumusta po tayong lahat? At maya maya mga kabukid, ah, pagdilim. So ayun, ah, medyo maulan dito sa amin mga kabukid ah. So gaantay lang tayo mga kabukid ng ano, ah, pagdilim. So mangingilaw siguro tayo mamaya ng ano, ng talangka ang iilawin natin mga kabukid. Ah, ayun. Laging maulan mga kabukid dito sa amin, kaya madalang tayo makapag-upload ng mga video natin. So hindi tayo makakuha ng magagandang uh, uh, mga, ang content. Gawa na ngayon nga maulan. Uh, lagi may bagyo mga kabukid. So pasalamat naman kami mga kabukid at gawa ng dito sa amin, ah, ah, mahina lang yung mga mga dumaan na bagyo. So ah, sa ibang lugar mga kabukid, so napapanood ko din, ah, halos ano mga kabukid, ah, may bagyo na, ah, nilindol pa sa uh, parting ano yata yun, ah, Bisaya. So ayun, dito sa amin mga kabukid, so maulan lang. Ayun nga, hindi ako makakapag ano, makakapag ah, makakagawa tayo ng ano, ng video natin. So ayun. So papakita ko sa inyo mga kabukid. So halos dito sa amin ah, ano, ah, halos mag-iisang buwan na yata, halos tuloy-tuloy mga kabukid ang ulan. Ah, sa loob ng isang araw naulan. Kagaya madilim na naman, oh. So madilim na naman yung ano natin, kalangitan yan, oh. Yun mga kabukid, ah, namumuo na naman yung ulanin. So ayun. So ayun mga kabukid, oh. Halos lagi may tubig dito sa amin, nakakagayak na lahat ng mga taniman ng palay. So tanim na, pakita ko sa inyo mga kabukid ating mga palayan. Ayan. So hanggang doon mga kabukid, halos ayos na lahat yan. Nag-aantay na lang ng mga punla o baka mamumunda ng iba. So ayun mga kabukid, doon yung atin, yung may mga bunga na din. So may bunga na din. Ah, ayan. Dito wala pa. Ayun, may punla na dyan na ano. So ayan, magpapabulok na ng damo tapos magpupunla na mga kabukid ng ating ano, ayan oh. Ating mga pala, palayan ayos na. So ayan, magpapa ano na lang yan, magpapabulok lang ng damo. Ayan mga kabukid, ah, <clears throat> antay lang tayo mga kabukid ng ah, sana huwag umulan naman para makapag ano tayo, makapag kapangilaw at mga kadali sana tayong pang-ulam maya maya. So ayun, nagbilad na din mga kabukid ng ano, ng binhi. Ayun mga kabukid, oh.
So yun, yung may yung may ano na yun, yung may trapal. So pinarawan natin din yung ano natin, yung yung ating ibabatad, yung igagayak nating uh, pamunla. So ayun, pinaarawan ko kanina, kaninang maga mga kabukid ay ano ah, uh, magsikat yung araw. Uh, maganda kasi mga kabukid pag ano, pag pinapaarawan yung yung palay bago natin ibatad. So uh, mga ilang oras lang mga kabukid, mga siguro mga three hours o four hours nating papaarawan. Tapos pwede na natin siya mga kabukid ibatad. Uh, maganda ang tubo daw nun mga kabukid. So ayun nga, mag, uh, ayun nga, pinaarawan ko kanina. So ayun. So ayun mga kabukid, uh, abante na tayo. So mag-jacket tayo at mm, ano naman mga kabukid, ang tawag doon, maulan. Nag-ulan na naman. So nagpatila lang tayo ng konti ng ulan. So ayun, naghinto naman na. So ano na tayo. Kaya medyo lumiwanag na mga kabukid yung ano, yung tawag nito, yung kalangitan. So ayun, sana makahuli tayo ng ano, talangka. So ayun mga kabukid, kaka kakahinto lang ng ulan. So yun, basa pa yung ano, patpid. Oh, yung mga kabukid, oh. Abot dito sa daanan yung ano, yung tubig. Yung malakas-lakas na yung ulan, laki ng palay. So doon tayo mga kabukid sa may parteng baba, doon sa may mga ilawan na yun. So yung mga kabukid yung ano yan, mga street light. Yung iba mga kabukid, mga ano, yung mga kabahayan yun. So ang hunting natin ngayon mga kabukid ay uh, bahala na. Dala din natin yung ano natin, sima. Uh, kung may alimango man tayong makita, di sama na din yun. So sana makahuli tayo. <clears throat> Ganda yung mga kabukid, bukas ay meron tayong ano ay meron tayong meron kanina mga kabukid ano, uh, kinuhang tawag doon, gabi. So gugulayin natin yung laing ba. So yun ang gugulayin ko bukas, yung ano, yung gabing kinuha ko. So didilensya lang tayo mga kabukid ng pang sahog natin. Malapit na din ang mga kabukid dun sa ano natin, sa yun oh, sa ating palay na nasapaw. So dadaan tayo dun. Gawa ng yun nga mga kabukid, ah, iilawan ko din, may flashlight din akong dala. So titingnan natin. Ano mga kabukid ay dinadaga.
Gawa ng yun ano nga, kaunahan. Kaunahan yung ating mga kabukid dito ano ay ah, namunga. So kaunahan kasi akong nagtanim. So may bunga na mga kabukid. Hmm. Bilis lang ng panahon ba. May flashlight tayong dala mga kabukid. So iilawan din muna natin yung ano natin, yung ating palay. So para mabulabulabog naman yung ano, tawag doon, yung mababait. Ayan mga kabukid, oh, may bunga na. So binabantayan na din kanina ito ni misis tsaka ng mga bata. Gawa ng iniibon ng uh, yan, may bunga na mga kabukid. Yung maganda-ganda din sana yung ano, yung bunga nito. Halos ano na yung mga kabukid, oh. Tawag doon. Halos yung iba mga kabukid wala pang ano, nalabas pa lang. Bago pa lang naglalabas. So bubulabog muna tayo mabait. Pinuputol ay mga kabukid yung ano, yung pinakang ano natin, puno. So pag naputol na yun ay wala na. Ba, ano pa man din, tawag doon, magsasapaw. Sasapaw ang palay natin. So abante na tayo mga kabukid. Yan. Meron na tayong ano. Yan ang huli natin mga kabukid, oh. Oh. Ayan, talangka. Ah! Dito lang yung mga kabukid sa palayan. Um, ano natin natin yan. Yan ang, uy, igat na naman mga kabukid, oh. Pagkalaki niyan mga kabukid, oh. Igat. Ayan, oh, napasok sa butas niya. So ayan, oh, sa palayan lang natin. So wala akong dalang ano eh. Tawag doon. Yun, nagpasok na. Maigat talaga mga kabukid. Laki nun ah. Kala ko eh kung ano lamang. Eh, pagkalaking igat nun. Palusot na mga kabukid sa ano, sa butas. Wala tayong dalang ano ay, tawag doon, itak. Yari na naman sana yun. Luto na naman yun. Ganun mga kabukid dito sa dito sa amin. So napakaraming ano, konting ano lang ay talagang makakaulam ka na dito. Dito lang yun. Dito tayo mga kabukid sa ating, yun oh, ayan ang talangka oh. Tama mga kabukid oh. Andyan lang sa palayan namin. Sa palayan lang. Talangka na. Uy, nakawala pa. Nagtikwas yung ating ano, timba na naman. Nakawala mga kabukid, laki nun. Ang laki nun.
Nabuod yung timba ay. Akala ko talangka ay. Alahan na ito mga kabukid. Alimango, talangka. Dala natin yung sigpaw natin. May nakita tayong alimango. Dali. Gaya nung kanina mga kabukid. Ano yun? Igat. Palus ba na naman. May butas. Mga butas ng ano, alimango. Ayan o. Mga butas yung mga kabukid ng alimango. Oh, lakas ng ano, ng tagas ng mga kabukid ng ano, ating pilapilo. Diyan mga kabukid ano, tawag doon, nagsusuksukan ng mga talangka. So medyo malabo mga kabukid ang tubig oh. Kaya hirap tayo makakuha ng di natin masyadong kita. Ah, ating talangka. Liliit pa yung iba. Labo ang ating tubig gawa ng ulan. Ah. Ay, tayo. Iba mga kabukid naka ano na sa ano, sa mga damo. Ibang talangka. Kapit lang sila sa ano yan mga kabukid, o labo. Kaya natin masyadong makakita ang ating mga talangka. Mga kabukid, kaso maliit lang. Ayun o. Huwag na ano, maliit pa. Doon tayo sa ano, talangka lang muna. Ating dito muna ako mga kabukid sa pathway. Mamaya na ako dun sa ano, may parting palayan. Ah, ito ko mga kasi mga kabukid ay pupunta ng ilog, baka makasaba tayo ng ano, tawag doon, alimango. May nakakita tayo, maliit naman. Hindi pa pwede yun. Lalaki pa yun.
Ito masarap din ito mga kabukid ay. Ito ang kukunin natin. Ito. Ewan ko mga kabukid kung anong tawag sa inyo niyan. Ayan ang pinakang ano niya. Oh. Labo ah. Laman niya. Ano siya? Tawag dito sa amin bagungon. Yan oh. Nabubuhay sa tubig alat din. Ayan oh. Masarap din ito mga kabukid oh. Panghalo sa, panghalo sa gulay. So babrasin mo lang muna yung mga shell niya bago mo i ilagay sa ano, sa gulay. Binabras to ay. Ay. Ang laking kuray yung mga kabukid. Ayan. Kuray. Kuray ang tawag dito sa amin. Kinakain din yan mga kabukid. Ang kuray na ganyan oh. Talaga naman mga kabukid, naalambo na naman oh. So kakaunti pang huli natin. Dumali na naman ang ulan. Natin madagdagan yung ating talangka. Para tayo bukas ay meron na meron naman ah. Kunti pa sana para makadali tayo ng pangsahog sa gulay. So dito tayo sa medyo mahawan-hawan. Bagong ano yan mga kabukid ay. Huwag doon, bagong barina. Dito lang tayo sa gilid ng daanan. Hindi mo mga mga talangka ay. Tagdadadakutin na lang natin. Ayan. Pagdadadakutin na lang natin. Medyo maliliit ah. Mga kabukid yung ating ano ah. Ayan. Talangka. Kimpi. Dito ang tawag sa amin. Ay, putragis ka. Hindi yung talangka ah. Yung ano, mga kabukid, katang-katangan. Ang tawag dito sa amin, naninipit din. Madali tayo dun ah. Talaga naman ang mga mababait.
Yan oh, mga kabukid oh, yung palay natin pinuputol. Pinuputol ang ating palay ng mababait. Ubos na yata ni ano ah. Ni, ni Idol yung ano, mga talangka natin dito. Kaya yung mga kanina yung nadampot ko mga kabukid oh. Puta, nangangagat pala yan. Eh, hindi talangka pala yun. Ito yun. Yung mga talangka ganito. Kanina laki ng igat. Nakuha na natin ang video ng mga kabukid. Laki, nagpasok sa butas.